Kung sa Caloocan po is every Sunday ang Kare Kare Day. Sa amin naman po dito sa San Andres, Manila is every Wednesday. Ako po si Kael Pineza, ang nagmamanage po ng eatery ng aking lola. At kilala po kami dahil po sa significant naming kare-kare, which is family recipe po. At abot kaya lang ang presyo nito, which is 80 pesos lang po, kaya po dinadagsa at dinudumog, lalo na sa online. Isa rin po sa pinagkaiba ng aming kare-kare is para po siya talagang lutong bahay. So medyo maproseso po yung paggawa sa kanya, talaga pong ginagawa siya with love kasi po recipe siya once again ng aking lola. Yung ginagamit po sa sauce is purong mani po siya at hindi po tinipid sa ingredients, kaya po sulit na sulit pa rin yung 80 pesos natin. Binabalik-balikan po yung aming kare-kare kasi po ito ay budget-friendly. Medyo maproseso po ang paggawa at mahal ang mga sangkap. Pero abot kaya pa rin po dahil sa halagang 80 pesos lang is meron na po tayong isang order. Ang pinagkaiba po ng aming kare-kare is hindi po siya yung traditional na kare-kare, which is ang ginagamit ay baka. Yung sa aming kare-kare po is ginagamit ay bagnet. So yung eatery po namin is open po siya from 10 a.m. to 8 p.m. Pero ang aming kare-kare po is available lang po siya every Wednesday. So every Wednesday po is kare-kare day. Malolocate po kami dito sa Nakar Street, corner Dagonoy, if gusto niyo pong subukan yung aming kare-kare. So maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ng aming mga customer. At once again po, no, inaanyayahan po namin ang lahat para subukan po ang aming dinadagsang kare-kare. Ang location po namin is Nakar Street, corner Dagonoy. Welcome po sila every Wednesday for Kare-Kare Day.